Nag-umpisa lang silang kunin yung mga gamit nila nung makita nila na nandyan na yung demolition team. Kaya wala na silang magawa habang nakikita nilang winawasak yung mga bahay nila. Merong mga lumalaban, kaya nga lang yung demolition team suportado ng napakaraming mga military. Kaya kawawa lang lalo yung mga lumalaban. Sa Pilipinas, hindi pa ako nakakita ng actual na demolition. Dito lang ako nakakita ng ganyan. Nakakaawa yung sigawan ng mga bata, ng mga babae, at nung mga pinapalo ng mga sundalo ng mga lumalaban. Magandang araw mga kabayan. Ah, galing nga pala ako sa kantin namin. Hindi nagluto ngayon. Parang uh, may problema do sa sa management ng uh, kantin namin dito eh. Kaya balak ko pumunta na lang do sa doon sa may pyramid, yung kinainan ko minsan. Yun ang pinakamalapit eh. Wala na kasi akong pagkain doon sa rep. Ubos na ubos. Meron pa naman itlog. Kaya nga lang uh, kaninang umaga, itlog na yung uh, pagkain ko. Kaya punta na lang ako sa may uh, pyramid. Medyo mahal nga lang doon. Nung huling kumain ako, seventeen thousand yung isang order. Ah, di bale, okay lang yun. Minsan-minsan lang naman eh. Hello, Ron.
Yes, Peter.
How are you?
I'm okay. How are you?
<laughs> I'm okay.
That's
I am planning to go to Pyramid for lunch.
Oh, you want to go and make line there?
Mm, yeah, there, uh, there's no food now in the cafeteria.
In the cafeteria there.
Mm.
Yeah, I heard that they have an issues. They want to settle some issues.
Issues, huh?
Yeah, they have issues.
Oh, okay, no need, no need.
Yeah, <laughs> Yeah, All right.
<laughs> It's okay. It's secret. okay, I'm going. Dito nga pala sa kabilang side yung dinimolish ng mga bahay. Ayan o. Dito na nga pala ako sa may pyramid. Buti konti lang yung tao. Ito yung in-order ko. Kanin at saka chicken stew. Okay na rin naman yung pagkain nila dito. Kaya nga lang, uh, kumpara dun sa kantin namin, mas mahal dito.
Doon sa amin, ten K ang isang order. Dito, uh, hindi ko natanong ngayon eh. Pero ang tanda ko dati, seventeen. Pero yung lasa, okay, mas okay dito. Kain po tayo. Dati nga pala merong nagtanong sa akin kung yun daw bang mga tao dito, yung mga bahay-bahay dyan sa paligid namin na yan, kung meron daw bang mga titulo. Ang isinagot ko sa kanya noon, sabi ko siguro naman meron. Dahil uh, nakikita ko, binabakuran nila talaga yung, uh, yung mga pwesto nila. Pero noong uh, nakaraang Lunes, doon ko lang nalaman dito, parang sa atin din pala. Dito sa kabay- kabayanan na tong lugar namin na to eh. Dahil uh, malapit nga kami sa airport, talagang sakop to ng kabayanan. Yung mga nasa gilid-gilid pala na yan, karamihan pala dyan mga squatter. Meron talaga mga titulo, pero yung karamihan ng mga lote dyan, pag-aari pa ng gobyerno. At ang nangyari nga, noong Lunes, nagkaroon ng uh, demolition. Napakaraming mga bahay yung mga pinagsisira nila. Meron silang dalang uh, bulldozer at back up sila ng napakaraming mga military. Kaya kawawa yung mga yung mga tumututol, yung mga lumalaban. Binubugbog talaga ng mga military. Eto nga pala yung naging kaganapan nung Lunes. Yung mga tao dito nag-umpisa lang umalis nung nandyan na yung demolition team. Matagal na daw kasing winawarningan yung mga yan, ayaw magsialis. Akala nila hindi ito totohanin. Nabigla na lang sila nung nandyan na yung bulldozer. At napakaraming mga military. Kaya wala silang magawa.
At eto na nga, pagkatapos nung uh, demolition, wasak lahat yung mga bahay nila. Wala talagang itinira. Kahit yung mga puno, yung iba, ibinuwal. Kinabukasan, tumawid uli ako. Binisita ko uli yung lugar at ang napansin ko, kinuha nila yung mga ginagamit nila sa bubong, yung mga sabana grass, at pinagtali-tali uli nila. Mahalaga pala talaga sa kanila yon. Kung sa bagay, yun nga ng mga gagamitin nilang lupa, madali lang kunin yon. Pero yan, ang alam ko, binibili lang din nila yan. At medyo mahal din. Yung isang bundle yata niyan, twenty-five thousand. Sana naman meron na silang mga masisilungan ngayon. Dahil uh, noong mga nakaraang araw, lagi nang umuulan at malalakas yung ulan. Kaya kung wala silang masisilungan, kawawa talaga yung mga tao na yan. Hmm, gutom yung alaga ko ah. Gutom ka? <laughs> Ayun oh. Ayaw humiwalay sa akin ngayon. Kanina kasi nung nagbigay ako ng pagkain, wala yan dalawang dikdik na yan. Ang kumain lang yung mga pusa. Ngayon lang dumating. Tapos eh ayaw humiwalay sa akin. <laughs> Eh ano, nagpapaawa oh. <laughs> Wala ka kasi kanina eh. Ubos na yung pagkain. Hmm. Dahon na lang, dahon. Kuha tayong dahon na. Dahon na lang yung binigay ko. <laughs> At bago ko nga pala tapusin yung video natin, shoutout po muna ulit tayo. Shoutout po kila Rolando Villaflor, Maria Salve Calao. Shoutout din po kay Ronnie Borinaga, Robert Diaz, Wilson Ascano, Eduardo Arcilla, Sammy Mahinay, at uh, sa lahat po ng mga sumusubaybay sa channel natin. Maraming maraming salamat po.